Balik ta diri sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, ni higayuna makisayod kita sa gihimong mga pagpangandam sa Department of Health Region 7 alang sa umaabot nga Kapaskuhan. And we have with us this morning Dr. Eugenia Mercedes Cañal o Dr. Nene, ang head sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit, Region 7. Good morning, Doc Nene, and welcome sa GMA Regional TV Live. Paki-greet ang tanan natong mga kapuso this morning.
Yes, thank you for having me here. Good morning. Good morning sa tanan nato kapuso at tanan nga nag televiewers nato for the Regional TV Live.
Okay. Doc, first of all, kumusta ang ato ang pagpangandam alang niining Oplan Ligtas Paputok sa DOH?
Sige, so, Nag-launch ta, no? Nag-launch ta pag December 15 sa Oplan Iwas Paputok. And alongside with that, naghatag pud ta og advisory nga naa na ta sa Code White Alert. Meaning ana, prepared ang ato ang healthcare facilities in the event nga naay mabuthan, in the event nga daghan pod ang masamad tungod aning firecrackers nato. Aside from that, naa pod tay mga disease surveillance officers deployed in different LGUs nga mag-monitor sa ato ang firecrackers related injury starting December 21, which was kahapon na, and up to this January 6, 2024 na ang ato ang pag-monitor sa mga nasamdan because of fireworks.
Code White to kung sibot pasabot ana, Dok?
Code White meaning naa ta sa preparatory level ang ato ang tanan nga mga healthcare professionals and all our healthcare facilities preparado sa kanang fireworks related nga mga injuries.
You were saying, Doc, December 21 sugod na yun yung surveillance?
Oo. December 21 kagahapon.
Kagahapon ba na? Oo, doon na may natala,
Pero nag-launch ta. So wala pa.
Buyag.
Usually manggod sa ato ang trend, no, mugawas gyud na ang mga report diri na sa December 23, 24, daghan na na diha nga mga reports nga magsulod sa atoa sa Department of Health.
Pero kini, Dok, taod-taod na ni nga kampanya sa DOH. Sa inyong natanaw, Dok, unsa ba, duna ba'y pag-ubos or maintain lang gihapon ang gidaghanon sa mga madangat or mabuthan every time na yung mga ingon ani nga panahon?
Well, ang ato ang campaign, no, ang well, because of the surveillance since 1991 up to the present, up to last year nga mga data, makakita gyud ta nga nag-ubos gyud ta. So, naa gyud effect ang atong campaign, mapa social media, mapa print and all that, no. So naa gyud. In fact, sa Region 7, naa tay natala nga 83 kabuok last year, no? A total of 83. That's a good number already considering nga sa una ga 100 up to a bit 900 ta, no? So karon naa gyud ta 83. So we are still hoping nga muubos pa ni siya.
Unsa kasagaran, Dok, ani nga mga firecracker injuries, Dok?
Ang mga kasagaran ani kwitis, no? Triangle, mga naay pipila nga mga crying cow na. Oo, mga ingana nga, pero ang number one gyud nga top is the kwitis nga maka-cause og injury sa atoa. And mostly nga mga maapektaran is kanang kamot kay syempre gigunitan, the eyes and tiil.
Naay correlation ba, Doc, kining mga nabuthan o kining mga nakainom?
Naay uban nga nabut kanang nakainom sila, napoy uban nga mga bata lang gyud pod. So it Oh, disgrasya lang gyud kanang puniton nila ang mga ulmido.
Disgrasya lang gyud. Delikado.
Kasagaran daghan ta mga cases ana, no, mga 30 January 1 na kay mamunit maning uban pod. Pat dili lang pod mga batang mamunit, pati mga adults pod, no. So Oh, so usa sa ato ang mga one of the ano sa ato sa mga campaign is ayaw gyud punita kanang mga ulmido nga mga firecrackers kay diha pod ang disgrasya.
Katong mga wa nakabuto.
Makita na mo na, Dok, murag yearly murag atong campaign pod kay pampahadlok sa mga tao, mapakita ang mga hospital og mga kaning mga ekipo sa pangputol og mga body parts. Epektibo na, Dok, mapakita ta na nga strategy nga murag mapanguyawan ang mga tao nga mo gamit og pabuto.
Oh. Sa una bitaw ang ato ang campaign kay kato gyud mga putol, no, nga mga kuan, pero niingon ang daghan pod ang mga survey nga niingon nga mura bag wala siya'y kanang epekto Nga maghatag ta og fear, but only to encourage these mga individuals in the community and the family members nga ato pagabantayan, especially mga bata ba, kay ang common sa mga bata watusi man gyud.
Epekto.
So ingestion. Luckily, unfortunately sa ato last year wala man tay kaso nga fireworks ingestion. So that's good already for us. So makaingon jud ko nga na epekto gyud ang atong kampanya aning Iwas Paputok.
Okay, and finally, Doc, isip panapos sa mensahe nimo ngadto sa ato ang mga viewers.
So kanilang atong pahimando, no, sa ato ang mga the community and the individual that fireworks can cause injury and endanger health and that children should be monitored, nga ato gyud pod sila tudluan nga dili gyud and i-remind nga dili gyud puniton kay kani peer pressure mulaag na after 31 nga dili gyud mamunit og mga ulmido because maybe pagpunit nimo, unfortunately mabuto na sa imuha, so it can cause blasting injury and other injuries in your body.
Alright, daghang salamat, Doc Neni Cañal, for sharing your time with us.
Thank you so much.
Anang hinaot sa ato mga kapuso, no, nga ato tong timan-an ang mga mensahe gikan sa Department of Health. Ug mga kapuso, mobalik pa ang GMA Regional TV Live.